Yung sakit ba ni nanay ang sinasabi mo? Magaling na siya. Pinadala ko siya sa hospital.
Hindi yon, Thelma. Ang tinutukoy ko ay yung paghihiwalay niyo ni Marco.
Ha, kami ni Marco, hiwalay na? Hindi, sino may sabi na hiwalay na kami?
Yung nanay ni Marco, nagkita sila ng nanay ko sa palengke. Naghiwalay na daw kayong dalawa kaya nga may bago ng girlfriend si Marco. Kaklase daw yata, at mayaman ang pamilya, kaya botong-boto nanay ni Marco.
Sa mga naririnig ko, di ko alam kung ano ang sasabihin ko. Di ako makapaniwala sa naririnig ko. Sa sobrang shock ko, wala akong masabi. Ang alam ko, biglang tumulo ang luha ko nang hindi ko namamalayan. Nakita ni Lourdes ang reaction ko sa kwento niya at napagtanto niya na di ko alam ang sinasabi niya.
Nako, sorry talaga Thelma. Di ko alam na di mo pala alam. Kasi yun ang sabi ni nanay. Nakausap daw niya si Aling Desa at yun ang sinabi sa kanya. Nabanggit pa nga daw ni Aling Desa na nakatagpo si Marco ng bagay sa kanya. Magiging engineer din ang babae at may kumpanya ang tatay kaya sigurado na daw sa trabaho si Marco.
Lourdes, wala talaga akong alam sa sinasabi mo. Nagkaroon kami ng konting tampuhan ni Marco pero di kami hiwalay. Baka nagbibiro lang nanay ni Marco.
Pero Thelma, promise, kaya ko lang naman nasabi kasi akala ko yun ang totoo. Baka naman, nagkamali din si nanay ng intindi. Alam mo naman yon, minsan bingi din.
Parang wala na akong naririnig ng mga sandolang yon. Parang gumuguho ang pangarap ko na isa-isa sa harap ng mata ko. Pero ang di ko maintindihan, asawa ko si Marco, di ba dapat, sinasabi niya sa akin na meron kaming problema? Totoo, nagkatampuhan kami dahil sa pinahiram niyang pera sa nanay niya, pero sapat ba iyon para palitan na lang ako ng basta-basta? Umuwi ako sa bahay na sobrang lungkot at talunan. Mabuti na lamang at kasalukuyang nagbabakasyon ang pamilya ng amo ko sa Malaysia kaya malaya akong mahiga at mag-isip-isip. Dapat ko bang tawagan si Marco agad-agad at sumbatan siya sa narinig kong balita? Pinag-isipan kong mabuti ang susunod kong hakbang. Kapag hinarap ko siya, napakadaling din niya aminin at sabihin chismis lang yon at wala akong tiwala sa kanya. Matamis dila ni Marco kaya lagi niya akong napapaniwala sa kahit anong sabihin niya. This time, gusto kong mapatunayan sa sarili kong mata. Tinawagan ko si nanay pero wala din siyang nabanggit. Sa ngayon, nakikitira siya sa pinsan niya sa Batangas para sa pagpapagaling niya. So natural lang na wala din alam ang nanay ko. Ang plano ko ay kumilos ng parang walang nangyari at parang wala akong nabalitaan. Oobserbahan ko kung paano siya gumalaw. Sa mga pag-uusap namin, wala siyang binabanggit sa akin. Nagkukwento pa rin siya ng mga nangyayari sa college at kinukumusta ko. Yun nga lang, napansin ko, maiksi na usapan namin at para siyang nagmamadali. Finally, Disyembre na. Lumipad ako pa Manila ng December 5. Mula Singapore, grabe ang kaba sa dibdib ko. Mahirap ipaliwanag ang nararamdaman ko. Magkahalong takot, pangamba, galit, pag-asa na sana hindi totoo.
Para siyang halo-halo sa dibdib ko. Sa wakas, nakarating ako sa bahay namin sa Laguna. Tahimik ito, parang walang tao. May susi ako sa bahay kaya madali kong nabuksan. Pagpasok ko sa kwarto ay halos himatayin ako sa aking nakita. May babaeng nakahiga sa kama niya. Ilang sandali lang, lumabas si Marco galing sa banyo. Hindi pwedeng ilarawan ang gulat sa mukha niya. Di siya makapagsalita pero alam kong nag-iisip ito ng palusot. Hindi na obra ang food delivery dahil nakahiga ang babae sa kama.
Thelma, I'm sorry.
Sa mga salitang yon, inamin niya na may bago na siyang pag-ibig. Na niloloko lang niya ako na may relasyon pa kami para tuloy-tuloy akong magpadala ng pera sa kanya.
Thelma, kahit sampalin mo ako, tatanggapin ko, nagkamali ako.
Bakit kita sasampalin? Bakit ko dudumihan ang kamay ko? Kaya kong maglinis ng putikan pero ang sampalin ka, sukdulang dumi na yon. Tumalikod ako kaagad para di niya makita na lumuluha ako. Halos di ako makakita sa agos ng luha sa mga mata ko. Sumasabog ang dibdib ko sa sakit na nararamdaman ko. Pakiramdam ko, kung mamatay man ako ng mga sandaling yon, mas matatanggap ko kesa sa sakit na alam kong mararamdaman ko sa mga susunod na araw, linggo at mga taon. Nandun ang taxi na sinakyan ko. Pinaghintay ko ito dahil may kutob ako na baka kailanganin ko ito. Tama ang kutob ko. Sumakay ako sa taxi at tumuloy kami sa isang maliit na hotel. Gaya ng backup plan ko, isang gabi lang ako dito at babalik din ako sa Singapore kinabukasan. Walang dahilan para manatili ako dito. Ayaw kong magtapat sa nanay ko dahil nagpapagaling pa ito. Ayaw kong magsabi sa kahit sinong kaibigan dahil ayaw kong kawan ako o kaya ay pagchismisan pagtalikod ko. Ewan ko ba, ang ibang tao, kung minsan, may lihim na tuwa na nararamdaman kapag naging miserable ang buhay ng iba. Kinabukasan, lumipad ako pabalik ng Singapore. Ang mga amo ko ay nasa Christmas vacation sa Australia kaya nakabalik ako sa isang tahimik na bahay. Pag-uwi ko, nagkulong ako ng kwarto, kinuha ang aking unan at sumigaw ng sumigaw. Nilabas ko lahat ng iyak ko. Magdamag akong umiyak, di ako kumakain, tubig lang ang bumubuhay sa akin. 2 araw akong nakahiga lang at umiiyak. Grabe ang sakit na nararamdaman ko. Sa ikatlong araw, parang naubos na ang luha ko. Sa pagkakataong ito, nagdasal ako. Tumawag ako sa Diyos. Bawat araw, ginugol ko sa pagtratrabaho. Nilinis ko ng husto ang bahay, paghahanda para sa pagdating ng mga amo ko. Binubuo ko rin ang aking plano. Buburahin ko na si Marco sa buhay ko. Ako ang may-ari ng bahay na tinitirhan niya kaya palalayasin ko siya. Magtratrabaho ako ng isang buong taon sa Singapore, at ang lahat ng sweldo ko at mga extra work ay sa akin lang. Nanay ko lang ang bibigyan ko. Iipunin ko hanggang makaipon ako ng pangsimula ng maliit na negosyo sa Pilipinas. Pagkatapos ay babalik ako sa Pilipinas. Iaahon ko ang sarili ko sa hirap. Makikita mo, Marco, kung ano ang nawala sa iyo. Puno ng galit ang puso ko pero ito ang nagsisilbing motibasyon sa akin para gamutin ang sarili ko.
Araw-araw, ini-imagine ko ang pagbabalik ko. Isang Thelmang matapang, may kumpiyansa sa sarili, matagumpay. Alam ko na di ito madaling gawin, pero sabi nga nila, kung kaya nating isipin, kaya nating gawin. Dahil mababaliw ako sa kaiisip ng mga nangyari sa akin at ng mga balak kong gawin, naisip ko na maghanap ng pwede kong sabihan ng aking sitwasyon. Nagpunta ako sa isang church group na tumutulong sa mga OFW sa Singapore. Doon ko nakilala si Chona. Pinay din siya at nagvo-volunteer doon. Naikwento ko sa kanya nagnangyari sa akin. Ang gusto ko sanang mangyari ay mapaalis si Marco doon sa bahay. Ako ang may-ari nun. Ang sakit isipin na doon pa din siya nakatira. Baka matulungan kita dyan. Dalhin mo dito yung deed of sale ng bahay. Tapos, i-refer natin kaso mo sa contact naming abogado sa Manila. Makalipas ang 2 linggo, tinawagan ako ni Chona. Thelma, meron akong balita na di masyadong maganda. Yung dokumento na binigay mo sa akin, hindi daw valid yon. Yung property na sabi mo na binili mo ay nakapangalan lang kay Marco Julius Beltran. Wala ang pangalan mo dun. In other words, yung property na hinuhulugan mo ay pag-aari lang ni Marco. Ha, paano nangyari yon? Eh ako ang nagbabayad nun. Ikaw ang nagbabayad pero ang titulo ay nasa pangalan lang ni Marco. Teka, teka, kasal kami ni Marco. Eh di dapat, pag-aari naming dalawa yon. Kasali ako dapat sa may-ari, di ba? Kailan mo ba binili yung bahay? Nung October, December kami nagpakasal. Nako, Thelma, di ako abogado pero ang alam ko, di nyo pag-aaring mag-asawa ang anumang nabili nyo bago kayo ikasal. Since binata pa si Marco nang bilhin mo ang property, at inilagay niya ito sa pangalan niya, siya lang ang may-ari nito. Pwede mo siguro itong kontestahin dahil ikaw ang nagbigay ng pera, pero kailangan mo ng abogado. Kung papeles lang ang pagbabasehan, si Marco ang nagmamay-ari ng bahay at lupa. Para akong hihimatayin sa narinig ko. Ang ibig sabihin ba ay inisahan ako ni Marco? Ako ang nagbabayad pero inilagay niya sa pangalan lang niya. Hindi lang niya ko niloko sa pag-ibig, niloko pa niya ko sa ari-arian na pinagpawisan ko. Sino ang nagudyok kay Marco na lokohin ako ng ganito? Ngayon ko naisip, kagagawan kaya ito ng nanay ni Marco. Siya at ang ahente niya ang namahala sa pagbili nito. Alam kaya niya na walang silbi ang dokumento na binigay niya sa akin. Parang grabe naman ang kalupitan na ginawa nila sa akin. Natapos ang mahigit isang taon ng pagtratrabaho at sobrang pagtitipid ay handa na akong bumalik sa Pilipinas. May pera na akong naipon. Di kalakihan pero sapat para makapagsimula ako ng maliit na negosyo. Naging malungkot ang paalaman namin ng amo ko pero naintindihan nila na gusto ko na ding magsimula ng bagong kabanata ng buhay. Bago pa ako dumating, alam ko na kung saan ako titira. May nirekomenda si Chona sa akin na maliit na apartment na pwede kong rentahan. Sinalubong ako ni Anton, ang kaibigan ni Chona na abogado. Bagong abogado pa lang siya pero mukhang dedicated siya sa kanyang propesyon. Tinulungan niya ako sa contract ko sa rental. Matapos kong maayos ang aking maliit na apartment, ay nagsimula agad akong maghanap ng mapagkakakitaan.
Lahat ng legal na pagkakakitaan ay pinasukan ko. Nag-online selling ako. Nagsimula din akong magbenta ng pagkain. Marami akong natutunan na lutuin sa Singapore kaya ginawa ko yon. Marami akong nabebenta sa mga estudyante at mga nag-oopisina. Lumipas ang mga 6 na buwan, nabakante ang pwesto sa baba ng inuupahan kong apartment at nagtayo ako ng maliit na canteen at convenience store. Sa awa ng Diyos, naging matagumpay ang aking maliit na negosyo at napalago ko na ang aking puhunan. Nang mabakante ang katabing pwesto, kinuha ko din yon at pinalaki ko ang aking convenience store. Malapit kami sa eskwelahan kaya nag-offer na din ako ng Xerox, paskan, pa-print at kung ano-ano pa na serbisyo para sa mga estudyante. Di ko kinakaya mag-isa kaya kumuha ako ng isang katulong. Kundi kay Anton ay di ko magagawa ang lahat ng ito. Tinuturuan niya ako kung ano ang mga pwede kong gawin. Tinuruan niya din ako kung paano magnegosyo sa pamamagitan ng panonood ng mga courses sa YouTube. Tinuruan din niya ako na mag-enroll sa online courses on business. Pag di ko naiintindihan, ipapaliwanag niya ito sa akin. Ang dami kong natutunan sa loob lang ng isang taon. Nararamdaman ko na medyo may pagtingin sa akin si Anton. Madalas niya akong yayain na magmerienda sa labas o magkape sa katabing coffee shop pero lagi akong tumatanggi. Napakabait ni Anton pero ang puso ko ay sobrang sugatan, takot na magtiwala at magmahal na muli. Sa nangyari sa akin, iniisip ko na mahirap makakuha ng magmamahal ng tunay sa akin. Kung hindi isang lalaking nakilala ko sa palengke at pinag-aral ko, nagawa akong lokohin at palitan ng iba ng ganun-ganun lang. Paano pa kaya itong si Anton, na galing sa mabuting pamilya at isa ng abogado? Sa ngayon, ang tanging pangarap ko lang ay iangat ang sarili ko para hindi na ako maapakang muli. Matapos ang 1.5 taon, nabanggit ko na rin kay Anton ang pinagdaanan ko. Kwinento ko sa kanya ang tungkol sa bahay. Ang tungkol sa kasal namin. Nakikinig lang siya, walang judgment sa matinding katangahan ko. Ang sabi lang niya, kung okay lang sa'yo, pwedeng makita ang marriage certificate nyo. Binigay ko kay Anton ang marriage certificate na binigay sa akin ng pastor na nagkasal sa amin. Sa ngayon ang priority ko ay ang mapawalang bisa ang kasal namin ni Marco. Lalo na ngayong nakapagpundar na ako ng negosyo at balak kong bilhin ang pwesto na inuupahan ko. Alam ko na maaari siyang makinabang sa mga negosyo ko dahil kasal kami. Ngayon, alam ko na ang ibig sabihin ng conjugal property. So ayokong ayoko na malaman ni Marco na ako ay nakabalik na sa Pilipinas at merong negosyo. Meron akong bagong kaibigan na may-ari ng beauty parlor na lagi akong kinukumbinse na pumunta sa parlor niya. Magpahinga ka naman, Thelma. Deserve nating mga babae na magpaganda. Hindi para sa mga lalaki kundi para sa atin. Okay, sige, tama ka, pagandahin mo ako. Sa loob ng isang araw, binigyan ako ni Liza ng makeover. Tapos ng haircut, nilagyan ng highlights ang buhok ko. Nagpa-manicure, pedicure, at sa panghuli, nilagyan niya ako ng makeup. Nagulat ako nang makita ko ang sarili ko. I like myself, nasambit ko sa sarili ko. Isa ito sa mga nabasa ko sa librong binigay sa akin ni Anton tungkol sa self-love.
Promise ko, aalagaan ko na ang sarili ko. I am beautiful and I love myself. Ito ang bagong ako. Bago ako umuwi, dumaan muna ako sa SM na realize ko na di man lang ako bumibili ng damit dahil nga nasanay ako sa sobrang pagtitipid para sa ibang tao. Well, kumikita na ko kaya deserve ko naman na magkaroon ng bagong damit. Pumasok ako sa SM at bumili ako ng bagong blouse at jeans. Yellow ang pinili ko, simbolo ng pagsikat ng araw, ng bagong ako. Sinamahan ko na rin ng bagong sapatos. Para kompleto ang saya, pumunta ako sa isang cafe, umorder ng cake at sosyal na kape. Masaya ang feeling ko. Di ko na minamaliit ang sarili kong pagkatao. Papasok pa lang ako sa apartment ko nang biglang may tumawag sa akin. Isang pamilyar na boses.
Thelma, Thelma.
Halos malaglag ang panga ko sa gulat sa nakita ko. Si Marco, nasa harap. Anong ginagawa mo dito?
Harap ko.
Paano mo nalaman na nandito ako?
Thelma, ang tagal na kitang hinahanap. Di mo sinasagot mga tawag ko sa'yo sa Singapore. Kahit si Lourdes, di alam kung saan ka nagpunta. Pati nanay mo, ang alam, nasa Singapore ka pa?
Teka, teka, bago ka maglitanya. Paano mo nalaman na nandito ako? Sino nagsabi sa'yo?
Walang nagsabi sa akin. Nakita kita sa SM na naglalakad. Sabi ko, kamukhang kamukha ni Thelma. Pero mas lalong gumanda, di kita nakilala. Sinundan kita. Alam ko ang lakad mo kaya nalaman kong ikaw yon. Sinundan ko yung taxi mo. Thelma, patawarin mo ko sa nangyari. Natukso lang ako, ni hindi mo man lang ako binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag sa'yo.
Wala naman dapat ipaliwanag. Obvious naman na di yun food delivery, di ba?
Thelma, makinig ka sa akin. Bigyan mo pa ko ng isa pang pagkakataon. Pinapangako ko sa'yo, magiging faithful ako sa'yo. Magtratrabaho ako, di mo na kailangan ang magtrabaho ulit.
Medyo matagal bago ako nagsalita. Iniintindi ko sa sarili ko kung ano ba ang dapat kong sabihin sa pagkakataong ito. Ano ba ang nararamdaman ko ngayong nasa harap ko na siya? Alam mo, Marco, ang tagal kong pinangarap ang tagpong ito. Ilang taon na naglaro sa isip ko ang pagkakataong ito. Nababalik ka sa akin at makikiusap na magbalikan tayo.
Thelma, alam kong may space pa ko sa puso mo. Alam kong alam mo na na nagkamali lang ako. Hindi yon ang tunay na Marco. Noon pa kita hinahanap, buti nakita kita.
Ang hirap naman paniwalaan na matagal mo na akong hinahanap. Alam mo ang address ko sa Singapore. Kung talagang gusto mo kong hanapin, ano ba naman yung gamitin mo yung pera na naipadala ko sa'yo at puntahan ako sa Singapore?
Nagkamali ako, Thelma, pero nakaraan na yan. Ang importante ay ngayon, umuwi ka na sa bahay natin sa Laguna. Magsimula tayong muli bilang mag-asawa.
Alam mo Marco, ewan ko kung niloloko mo ako o pareho tayong naloko. In case di mo talaga alam, hindi tayo kasal. Wala tayong relasyon. Hindi tayo mag-asawa. Walang karapatang magpakasal ang pastor na nagkasal-kasalan sa atin. Gusto kong isipin na naloko ka rin. Kasi kung hindi, sobrang lupit naman nun. Yung paniwalain mo ako, na mag-asawa tayo para tuluyan kong ipadala ang pera sa iyo.
Nakita kong nagulat si Marco. Ewan ko kung dahil di niya talaga alam o nagulat siya na alam ko. Hindi tayo mag-asawa kaya wala kayong mapapakinabangan sa anumang ari-arian o negosyo ko ngayon. Para sa akin, ikaw ay ex ko na sinamantala ang katangahan ko. Well, di na ako tanga ngayon. Sabi ko nga, ang tagal kong pinangarap na makaharap kang muli at makiusap ka na magbalikan tayo. Kasi noon, ang puso ko ay puno ng galit. Gusto kong ipamukha sa'yo na nagkamali ka sa pag-iwan sa akin. Kaya thank you sa'yo dahil ang puot na yon ang nagtulak sa akin para marating ang estado ko ngayon. Sa totoo lang, wala na akong galit na nararamdaman. Ang nararamdaman ko ay awa. Nakakaawa na merong tao na kayang gumawa ng ganong kalupitan sa taong nagmahal sa kanya ng lubos. Paano ka humaharap sa salamin, gayong alam mo na meron kang taong inagrabyado? Yung bahay na binili ko pero nilagay mo sa pangalan mo, iyon na yon. Regalo ko na sa'yo. At isa pang regalo ko sa'yo. Yung patawarin ka, kasi sa loob ng maraming taon, galit lang ang nasa puso ko. Pero na-realize ko, yung hindi ko pagpapatawad sa iyo, para akong umiinom ng lason at nag-e-expect na ikaw ang mamamatay sa pag-inom ko ng lason. Na-realize ko, walang epek sa'yo kung naghihirap ako. Ako lang ang nadudurog dahil sa galit ko. Pero mula nang mapatawad kita, na-release ako. Natanggap ko ang sarili ko. Natanggap ko lahat ng nangyari sa akin. So Marco, salamat sa pagpunta mo. Diyan na kayo mamili sa grocery ko. Bigyan ko kayo ng special discount. Pumasok na ko sa bahay at naiwan si Marco sa labas na mukhang di pa naiintindihan kung ano ang nangyari sa kanya. Naupo ako sa sofa at nakahinga ng maluwag. Finally, nailabas ko din lahat ng nasa puso ko. Nasabi ko din ang dapat kong sabihin. Laking pasalamat ko kay Anton na pinag-aralan at inimbestigahan ang peking marriage certificate ko. Salamat din kay Lourdes na paminsan-minsan ay binabalitaan ako ng mga nangyayari sa buhay ni Marco. Hindi alam ni Marco na alam ko na hindi na siya nagpatuloy ng pag-aaral mula nang hindi ko na siya padalhan ng pera. Hindi alam ni Marco na alam ko na iniwanan siya ng girlfriend niyang anak mayaman. Hindi boto ang tatay sa kanya. Ang gusto niya ay isang anak mayaman din para sa anak niya. Hindi rin alam ni Marco na alam ko na nangungutang siya ng pera sa mga kaibigan para maipagpatuloy ang pagbabayad sa installment sa bahay. Hindi ako natutuwa sa nangyari sa kanya. Masasabi ko lang, siya ang gumawa nito sa sarili niya. Maya't maya ay may nagdoorbell. Naalala ko, may dadalhin palang mga dokumento si Anton para sa bagong pwesto na gusto kong rentahan. Excited kong binuksan ang pinto, sabay sabing, "O attorney kong gwapo, libre ka ba mag-dinner? Meron tayong isi-celebrate."
Sana ay nagustuhan nyo ang kwento ni Thelma. Maraming Thelma sa paligid natin. Mga babaeng nagmamahal ng todo at halos kalimutan ang sarili. Tandaan natin, hindi masamang magmahal pero kailangan mahalin din natin ang sarili natin. Para sa mga kaibigan nating OFW, siguraduhin na magtabi ng pondo para sa inyong sarili, pera na nasa pangalan ninyo. Masakit man tanggapin, napakaraming kwento ng mga asawa o kasintahan na nagtaksil at ginamit ang perang pinaghirapan ninyo. Please remember, ang babae ay kailangang financially independent.
Dahil sa huli, sarili lang natin ang ating maaasahan. Please consider to like and subscribe to our channel. At kung nagustuhan nyo ang mga kwento, pakishare na rin sa mga friends. Maraming salamat sa suporta nyo.